Huwag kang manghinayang na mawala ng toxic na kamag-anak o kaibigan. Sobrang gaan sa pakiramdam lalo kapag alam mong hindi na healthy ang relasyon mo sa mga tao na yon. Hindi masama na tanggalin mo sila para mas mapaayos ang pag-usad mo sa buhay. Kasi minsan, the more na gusto mong mas maging buo ang koneksyon mo sa ibang tao, mas lalong gumugulo at mas magiging komplikado. Minsan pa, kung sino yung kamag-anak o kasamahan mo na hindi ka naman gaano kakilala o yung mga pinakikisamahan mo, sila pa yung mas maraming masasabi sa'yo. Like, ano bang naiambag mo sa buhay ko? Masarap mabuhay na wala kang iniisip na baka may mapuna sila sa'yo. Masarap gumising na inaabot mo ang mga pangarap mo na hindi mo na sila hinahayaang sumasagabal. Habang sila sinisiraan o hinihila ka pababa, hayaan mo lang. Huwag kang matakot na mawala sila. Imbis na sila ang pagtuunan mo ng pansin, mas pahalagahan mo yung mga taong nagmamahal sa'yo.